Hello guys, ayun na, sinasama ko na siya magbike. Pero nagbike na siya nung linggo eh. Tapos ngayon ulit. Meron na siyang ilaw, helmet. Meron, kumpleto na siya, may phone holder na siya. May busina. Yung emergency kit ng bike di niya rin alam gamitin kaya tatawagan niya lang niya ako kapag naflatan siya. Malapit lang naman din ako. Mapupuntahan ko naman siya anytime. And mabilis pa siya sa work. Kasi matagal yung bus dito guys. Matagal maghintay, dapat masakto mo. Or else maglalakad ka. Yan, chill lang siya. Hindi pa niya nakukuha yung pacing niya. Guys, welcome back sa ating panibagong week. Second week ng June. So kakagising ko lang literal guys. Kakagising ko lang. So gusto ko lang makita kung paano ginagawa ni Gianna sa pagbabike niya. Let's go.
Biking, biking, biking. My light is on. My light is on. This thing is on as well. So I'm just waiting for the stoplight. Hey, going home.
Guys, naubos yung bulaklak ng orchids ko. Parang tapos na yung mga ibang bulaklak na matatanda. Kaso pinagtataka ko bakit ang dami na lagas. Ito okay naman sila. Yun okay din. Hindi ko alam guys. Sa mga nag-orchids dyan, message ko kung paano to ayusin, no? What's up guys? Gusto ko lang i-vlog to, no? Paalala to sa mga nasa Canada, sa mga bibili ng bahay. So meron akong kakilala, napakabait na tao, no? Mabait sila sa akin. Tapos, anong nangyari, kukuha na sana sila ng bahay. Siyempre, okay na, settled, papers, etc. Hindi ko na inalam lahat ng details, guys. Hindi ko na inalam. Kasi ayoko dahil nasa sitwasyon sila ng stress niyan, siyempre. Hindi mo alam ano mararamdaman nila, eh, no? Nag down payment na sila para sa bahay, no? Sabihin na natin nasa, kunwari, yung bahay, 250 down payment, 10,000. Pero sasabihin yung more, di ko alam magkano, pero sure, Toronto, more, no? Is, ang nangyari, palaging may kulang na papel, isang kulang na papel, etc., etc. Tumagal ng tumagal, extend, extend. Pero nabigay na yung down payment, no? Ito pa ang pinakapangit dyan, guys. Pilipino yung kausap mo, Pilipino yung bumibili din. Naglokohan yung Pilipino kahit dito ba naman, guys, imbis na nagtutulungan, lolokohin mo pa yung kapwa mo Pilipino, no? Grabe dito. So, ayun, nang nangyari, na-scam sila. Yung pera natangay.
Meron palang fake agent scam, no? So, sa nakikita ko, fake agent yon. Marami kasing real estate something dito guys, yung mga tao. Grabe guys. Kahit ako na-stress ako nun. Kadugo natin lolokohin mo. Pare-parehas tayo na naghihirap sa Canada, nagtatrabaho na maayos, walang day off, trabaho ng trabaho para maabot mo yung pangarap mo. Doon na pumapasok yung take advantage yung ibang tao sa ganong mindset natin. So, warning to sa lahat, parang maging alerto tayo na huwag tayong i-take advantage ng ibang tao sa mga goals natin, no? Marami dyan talaga, sobra. Nakakadismaya lang. Pilipino pa yung mga ano sa'yo. Ay, grabe guys, na-stress ako. Di ko alam guys, yun lang. Basta mag-ingat, mag-ingat, mag-ingat. Sa mga kapwa natin Pilipino dyan dito sa Canada, mag-ingat kayo. At huwag manloko dahil sigurado babalik din sa inyo yun sa future yung karma, no? Di natin alam kailan, pero magtrabaho tayo na malinis. Lahat ng tao dito malinis nagtatrabaho. Galingan, galingan lang natin ng galingan, sipag, tiyaga, no? Guys, ulitin ko, ingat, ingat, ingat. Magiging okay din lahat. That's it. Guys, ako yung pinakamaliit sa mga tropa ko dito.
Where are you right now?
Costco, Warden. Kasama yung mga Centennial Boys. So, bibili kami ng uling. Magba-barbecue.
Bibili ng uling sa Costco, magba-barbecue.
Hello, sir.
Okay, I think it should be better moving from here because this is like soil.
Hi.
Oh, the house is close. Maybe over here. Right? Yeah. Gel starter. Yeah, I think so.
What's up guys, we're back to my vlog. So we're here.
Starting a fire.
Yeah, same like last year, having a hard time.
<laughs>
<laughs> So we're doing a... What celebration are we celebrating?
We're celebrating life.
Yeah, and nothing.
Everyone
<laughs>
We're celebrating everyone's success this year.
My turn?
The rest?
What's up, guys?
Okay, Chang, you have to choose one song. After that song,
There's a song my wife recommended yesterday.
English.
Is it Taylor Swift?
Buy some of the Type 3 just to see if they are doing well. And one of the guys forget to put the springs. I know I have to do their jobs.
I need the gloves. I need the gloves.
Oh, the gloves? Beer!
No, it's gonna burn.
Beer!
Good now.
Fire everywhere.
Ashes everywhere.
I have this one. Oh, it's the same size. The same size.
That's it, copyright.
Oh my god, you look so good. Man, cowboy.
Oh my god. Thank you. Oh, yeah. Now it's real world.
Let's go home.